Hi! Another day in the life with Mommy ROX. Nandito nga ni kami ngayon sa Bonifacio Global City o di kaya ay BGC Taguig, Manila para puntahan ang isa sa kilalang museum sa lugar na ito, dito sa The Mind Museum. Totoo nga ang chismis, science comes alive. For only 600 pesos per person ay makikita mo na ang limang klase meron dito. Atom Gallery, Life Gallery, Earth Gallery, Universe, and Technology Gallery. Nung unang pasok nga namin dyan ay may robot show pero hindi na kami nakapag-intay dahil sabik na sabik na si Ilea, ganun na rin yung mga parents na makita ko ano yung meron sa loob. Dahil nga ni first time ni Ilea na makapasok sa isang museum, sobrang excited kami na makita kung ano yung magiging reaction niya. Dahil 5 days lang kami dito sa Manila, isa talaga ito sa dapat namin puntahan. Wala kasing mga ganito sa Mindoro.
Close your eyes. Close your eyes. Close your eyes. What's that? <laughs> You want me to take picture of you?
Hello po.
<laughs> Yeah.
At sa wakas, isa talaga to sa gusto kong makita ni Ilea, itong dinosaur bones. Hindi na lang nga kami nakalapit dun sa taas kasi natakot na siya dun sa tunog ng volcano. Napansin ko lang siguro napakawiti ng may-ari nitong Mind Museum kasi paano daw madidiscover yung isang fossil. Madali lang yung pagkakuha ko ng video, basahin nyo na lang simula sa number 1 hanggang sa number 5. Nakakatawa talaga. I-pause-pause nyo na lang para mabasa nyo na din. Madami pang ang klase ng fossil yung makikita dito. Nga pala, nag-book kami sa Klook para makakuha ng ticket dito. Pero pwede din naman mag-walk-in. Yun nga lang, less hassle na pag nakapag-book ka na online. At ito na nga, grabe, nandito na tayo sa Universe Gallery. Naglalakad pa lang kami dyan ay parang totoong nasa kalawakan talaga. Hindi nga namin expected na ganito kaganda yung makikita namin sa loob. Napawaw talaga kami.
Wow! Ilea!
Wow! Oh, there's so many planets!
Ilea! Oh my God!
Ili, look up, look up, there's so many stars.
Hala, ang ganda!
Hindi sa pagiging OA ha, di ba normal naman nating nakikita ang mga bituin? Pero iba pala yung pakiramdam pag malapit talaga sa'yo. Kaya napawaw talaga kami dyan. Na-experience din nga din namin maging astronaut dito sa Mind Museum. Magte-take ka lang ng picture at lalabas na sa screen yung sarili mo. At take note, sobrang lamig nga dito sa loob kaya no worries kahit maghabulan kayo ng mga chikiting mo, hindi ka talaga papawisan. Sa limang gallery ngang napuntahan namin, itong Universe Gallery ang paborito ko. Kaya ito, ipapakita ko naman sa inyo kapag mas malapit. Napakagaling ng pagkagawa ng mga artificial stars. Kaya naman pag nandito ka, iikot talaga ang ulo mo sa kakatingin. Kung ayaw mo naman ng astronaut na nasa screen ay meron din silang ganito sa baba para makapag-picture. Ilalagay mo lang nga yung ulo mo at ayan na.
Napaka-cute tingnan. Bukas nga ni ang The Mind Museum tuwing Tuesday hanggang Sunday simula alas 9 ng umaga hanggang alas 9 ng hapon. At sarado naman sila tuwing Lunes. Once nga ni na nakapasok ka na sa museum at natapos nyo nang puntahan lahat ng nasa loob, all day pass nga ni dito, ibig sabihin kung gusto mo pang bumalik ay pwede. Pero sa mismong araw lang yon nung punta mo. At sa kahit anong oras na gusto mo hanggat hindi pa nagsasara. At wag na wag mong iwawala yung ticket bracelet mo para makabalik ka sa loob. O diba, sulit na yung 600 pesos mo. Alam nyo ba mga mamis, nung nandiyan na kami sa loob ay hindi ko na talaga mapicturan si Ilea. Kaya buti na lang at nauso na itong pagkukuha ng video. Kasi pag nandiyan ka na sa loob, nawiwindang talaga sila dahil sobrang nakaka-attract yung mga bagay na nandito. May isa rin nga dito sa Mind Museum na talagang nilulook forward ko nung nakapag-book na ako dito. Siguradong pag nakita nyo ay gugustuhin nyo rin masubukan kasi nakakatawa at napaka-unforgettable nung karanasang ito. Ito nga yung tinutukoy ko, itong hair raising ideas nila.
Go there, Ilea. Touch the ball.
Wait lang, touch it. Don't. Look at your hair in the mirror.
Look. Sorry.
Dito ka mag-picture.
Ah, dito. Oo nga. Look, you're so cute. Ilea, look at the mirror.
Look at your hair in the mirror.
Ilea, look at the mirror. There on your right, on your left side. Up here. Ilea, look. Look.
Look at namin, sir.
Ilea, look.
Wag mo alisin mga i-charge natin.
Ilea, look at me. Dati pag ikaw daw.
Ayoko na. Walang mataas din sa buko.
Dati, bigyan mo pag pababa.
Sige.
Pagbababa.
Ay, charge
Ah, hindi na bumaba.
Charge sana muna natin.
Parang cotton candy.
Diba? Ang galing! Wala kang mararamdaman na kahit na ano pag humawak ka na dun sa bilog. Pasensya na kayo guys, hindi ko na mapaliwanag sa inyo kung anong mga station dito yung mga pinapasukan namin. Siguro ito na yung Earthy Gallery. I highly recommend nga nila mapuntahan nyo din itong The Mind Museum.
Galing ah. No tali. No tali. Ay! <laughs> Wala tali yan guys.
Perfect din nga siyang isama sa mga itinerary kung nagkakaroon ng field trip ang isang school dahil the best yung paraan nila para ipaintindi ang science at the best din gawing family bonding. Kaya ikaw, ano pang iniintay mo, mag-book ka na! Gamitin mo na itong Klook para iwas sa mahabang pila. Kahit screen projector pa nga lang dito ay enjoy na talaga ang mga bata. Hilig din kasi talaga ni Ilea itong mga dinosaurs. Kaya dito pa lang ay sulit na sulit na siya.
Ilea, Ilea, it's coming! It's coming! Yeah!
Oh no! She's looking at you! Oh no!
5-star nga ang The Mind Museum para sa akin dahil magandang ibigay na karanasan sa lahat, mapabata man o matanda. Located nga ni ang The Mind Museum sa GY Campus Park, 3rd Avenue, Bonifacio Global City, Taguig City, Pilipinas. Sana nga ay maalagaan itong The Mind Museum dahil nakaka-proud na merong ganito sa Pilipinas at para na rin sa mga next generation. At sana mas madagdagan yung mga ganitong museum. Bukod nga kay Ilea ay si Daddy GP din talaga yung isa sa mga nag-enjoy. Gusto ko rin nga makabalik dito dahil mas na-busy yung sarili ko sa pagkukuha ng video nang sa gano'n naman ay may remembrance kami. Diyos ko dahil nung pauwi na nga ni kami ay si Ilea ay medyo nagluka pa dahil nabibitin pa. Ibig sabihin, napakaganda talaga sa loob. Sa paglilibot nga ni namin sa loob ay inabot kami ng isang oras at mahigit pa. Paalala ko nga mami, sa bawat station na pupuntahan nyo ay huwag kayong magmamadali na mapuntahan agad yung iba para mas ma-feel nyo kung ano yung mga nakikita nyo. Sigurado akong may madadagdag na naman sa mga kwento ni Ilea. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Don't forget, Life with Mommy Rox.